Andi Eigenmann, may makabagbag damdamin na naman ang isinare tungkol sa kanyang Nanay Jaclyn. Ito nga ang first birthday ni Nanay sa Heaven, kaya naman nalulungkot talaga si Andi at talagang hanggang ngayon ay nangungulila pa rin siya sa ina. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi man nakapunta si Andi sa himlayan ng kanyang nanay ngayon, pero nasa puso at isipan pa rin niya ang mahal na nanay kailanman ay hindi mawawala. Sa araw na ito, niremember ni Andi ang birthday ng kanyang nanay Jaclyn na sana ay masayang nagdiriwang ng kaarawan sa itaas at nakabantay pa rin o subaybay sa kanilang mag-anak. Sabi nga ni Andi sa kanyang post, "Somewhere between then and now, it went from mom, stop telling me what to do, to mom, please tell me what to do. Somewhere between then and now, it went from mom, you don't understand to mom, I don't understand. Somewhere between then and now, it went from mom, stop asking so many questions, to mom, I have so many questions. Somewhere between then and now, it went from mom, leave me alone, to mom, never leave my side. Somewhere between then and now, I realized the other half of my heart was always the person who created it in the first place. Thank you for passing even a portion of your magic on to me. Just when we were here, I lost her." Nakakalungkot ang mga katagang binibitawan ni Andi. But the moon tells me to hope, to live, or maybe it's her silent love that makes me believe. Nanay, happy birthday. Dagdag pa ni Andi, "The moon whispers, the moon keeps whispering. Send her a message, she's on your mind, but my words feel tangled, heavy and blind. It's been too long since I saw her eyes, yet they haunt me still beneath midnight skies. In the quiet, I replay the gaze, the way it stole my breath, set my heart ablaze. Now butterflies stir in my chest, restless."
They say, pack your bags, take a flight, find her, hold her, make it right. But I'm a fool, chasing shadows and stars, wishing on echoes of who we are. I wonder she feels the same ache inside, or am I just chasing a fade tide? But the moon, the moon tells to hope, to live, or maybe it's her silent love that makes me feel to believe. Or a kiss left to give on her eye, 'cause she gave rebirth to my soul when this was about to die. Mga katagang sinasambit ni Andi nang mawala ang kanyang Nanay Jaclyn dahil ang tinutukoy niya dito ay ang kanyang mahal na nanay. Sinamantala naman ni Ellie ang pagkakataon na makadalaw sa himlayan ng kanyang Lola Jaclyn. Habang siya ay nasa Manila, hindi palalagpasin ni Ellie na hindi makadalaw dahil tuwing birthday ng kanyang Lola Jaclyn ay palagi silang magkasama. Ngayon ngang dumalaw itong si Ellie ay lungkot na lungkot dahil talagang wala na nga ang kanyang nanay. At tanging mga alaala na lang ang kanilang aalalahanin at tanging bulaklak na lang ang kanilang maiaalay. Siguradong masayang masaya si Nanay Jaclyn dahil si Ellie ang itinuturing niyang pride. Dahil si Ellie ang kauna-unahan niyang apo at nagpapaligaya sa kanya noong siya ay nabubuhay pa. Samantala, patuloy lang ang buhay ni Andi sa isla ng Siargao kasama ang kanyang mahal na si Philmar at ang kanyang dalawang anak na si Ellie at Lilo. Sila ang kanyang buhay ngayon dahil nga nang mawala na itong si Nanay Jaclyn ay mas napalapit siya sa sarili niyang pamilya. Dahil ito ang pinili niyang landas at ito ang pinili niyang buhay. Maayos naman niyang nagagabayan ang kanyang mga anak na si Lilo at Koa habang sila ay nasa probinsya. Katunayan ay maraming ang natututunan itong si Lilo, lalong-lalo na sa pagtulong sa bahay at napapakinabangan din nila ang bata.
Did you put sabon there?
What?
You put sabon? Can I see? Okay.
Put sabon.
Thank you, Baba.
Hinahayaan din ni Andi at Philmar na makibanding si Lilo at Koa sa mga kapwa nila lokal sa Siargao at sa mga ilang kaibigan o kamag-anak nila dito. Sanay na sanay na rin sa buhay sa isla si Lilo at Koa, kaya naman dito na talaga sila lalaki. Ang kaibahan nga lang ay naka-homeschool ang dalawang bata at si Andi mismo ang nagtuturo sa kanila. Isa nga itong advantage para sa kanila dahil mas napalapit sila sa isa't isa. Ganon din itong si Andi at ang kanyang fiancé na si Philmar, talagang sanay na sanay din sila sa isla. At syempre may mga kaibigan na rin sila ditong nabuo at mahirap na rin sila na lumipat pa ng Manila kung dito na ang nakasanayan nilang buhay. Buhay na buhay naman sila dito dahil kabi-kabila ang kanilang business at mas naging matalino sila ngayon na magsumikap para sa kanilang mga anak.